Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkapanalo ng Golden State Warriors laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang kabado na nga po mga koponan sa NBA sa Los Angeles Lakers. Naipanalo nga po mga katrops ng Golden State Warriors ang kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks sa score na 104-100. At nagawa nga po nila iyan sa pag-step up ng iba nilang mga players sa kanilang lineup, kagaya na lamang ni Andrew Wiggins na nagtala nga po ng 23 points at 4 rebounds, at si Draymond Green na bukod sa nakapagtala dito ng 11 points, 8 rebounds at 6 assists ay grabe rin naman nga po ang kanyang ipinakitang performance sa huling mga minuto ng kanilang laro sa opensa man yan o depensa, lalo na ang kanyang naging block kay Daniel Gafford at ilang mga nakuha niyang offensive rebound. Kaya sila nga po ang naging dahilan bakit nagawa ng Warriors na manalo sa kanilang game laban sa Dallas Mavericks sa kabila ng napakalamyang shooting ng kanilang superstar na si Stephen Curry na nagtala lamang ng 13 points, 7 rebounds at 7 assists sa kanyang 5 out of 18 shooting. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ngayong araw, ay umangat na nga po sa 41 wins at 30 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference bilang 10 seed at tumaas na rin naman nga po sa 3 games ang kanilang kalamangan sa ika-11 seed na Houston Rockets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kabado na nga na po mga koponan sa NBA sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops ng naging laro ng Lakers at Raptors ngayong araw ay inamin na nga po mismo ng head coach ng Raptors na ginawa rin naman nga po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang makadikit sa laban sa first half at sa simula ng third quarter. Ngunit hindi rin naman nga na po nila kinayang talunin ito nang magsimula ng umarangkada at mag-init ang shooting ng mga players ng Lakers. Wala rin naman nga po silang naisasagot sa patuloy na pagsasalaksak sa ilalim ng basket ng mga starters ng Lakers, lalong-lalo na sa LeBron James. And speaking of starters ng Lakers mga katrops, sa kanilang nakalipas nga po na 10 laro ay nag-average nga po si LeBron James ng 26.3 points, Anthony Davis na kumukuha ng 24.4 points, Austin Reaves na kumakana ng 17.9 points, D'Angelo Russell na nagtatala nga po ng average na 17.7 points, at si Rui Hachimura na kumakana naman ng 17.1 points. Kaya dahil nga po sa mga iyan ay may ilang mga NBA analyst na nga po ang nagsasabi na dapat na nga na pong simulang kabahan ngayon sa Lakers ang mga kupunan ngayong season lalo na sa Western Conference, gayong hindi na nga po ito biro bilang kalaban lalo pat 7 beses na nga po silang nananalo sa kanilang huling 8 laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.